幫我睇下啲銀包袋，不過我度唔使諗。
開度紙張唔係。
我都知。你睇翻張單。通常我就叫佢哋擺張單喺度。啊，不過剪一剪佢先啦，佢好似剪短㗎。
好啊。
Yan, mega mega live shout out po. Nandito po kami sa Pizza. Sa Pizza. Sa Pizza. <laughs> Sabi ganun. <laughs> Yan, bago po ang lahat, please like, share, and subscribe po kay Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog at Kalingap. So, ito na po yung aking buhok ngayon. New look. New look, sabi gano'n. <laughs> New look. Yan. So, natatawa po kami dahil kumain na nga kami po ng pizza na napagkalaki-laki. So, nag-take out po kami ngayon ito po.
Take out pa rin sa
Napakalaki. Isushow ko po sa inyo. Surprise! Sabi nga. Ayan, super laki po. Mas malaki pa kay Maricoy Lani Delina. <laughs> Tawas po siya ng tawa dahil napakalaki po talaga ng pizza. Hindi po namin akalain na ganito po kalaki. Ang sabi po niya is maliit lang. Kasi pang ano lang daw yun, pang tinda, pang pieces daw. Yung pala, ganun pa rin. Ayan no, napakalaki po niya. Yan, sabi ko, "Paano mo dalhin yan, Marico?" <laughs> Paano mo dalhin yan yung pizza na yan, napakalaki. Nag-enjoy na po kami sa pinakamalaking hiwa din. Wala na po, ubos na po namin. Ako ang panalo. With ano, ano yung ininom natin yan? Energy. Pocari Sweat. Oh, yan po, oh, binuksan na niya, oh, laki-laki. Diyos ko, grabe ang laki. Super, oh. Yan, hindi po namin akalain na ganyan kalaki. Akala po namin is ganyan lang kalaki. Napakamura na po niyan. Magkano? 195 lang? Yan.
Grabe, jumbo-jumbo na size pala talaga. Yung pala, yung pinaka ano, oh, medium, no? Ito ang pinakamaliit. Yun nandun ang pinaka-medium. May maliit pa, ay may medium pala nito. Hindi po namin alam, akala po namin ito ang medium, yung pala ang pinakamalaki. Yan po. Yan po ang pang New Year namin. Bumili na po kami kasi hindi na po kami makababa. Yan po ang pang midnight po namin ng Happy New Year, Mariko! <laughs> Happy New Year!
Happy New Year!
Mag-Happy New Year! <laughs> Ang laki-laki ng ano. Ayan. Super napakalaki. Yan po siya. Busog na busog po kami. Mamaya-maya na tayo mag ano, tayo. Ang laki-laki po kasi ng hiwa. 45. 40 pa? 40.
35.
Ah, 35? Mura na. 35 lang pala ang isang hiwa na napakalaki. Grabe. As in, busog na busog ka na. Sa isang hiwa pa lang. Yan po ang ano, yung in-order namin, yung may cheese. Cheese.
Pang ano yan, pang isang barangay.
Yan. Pang isang barangay na po daw ito. Napakalaki talaga. Ang lalaki ng hiwa pati, no?
Oo, lalaki, oo.
Oo, grabe, napakalaki, oh.
Gaya mo sa
Lalaki po ng hiwa.
natin.
So, hindi po namin mailagay sa ref yan. Buti na lang ay winter po ngayon. <laughs> Hindi po yan masisira sa labas, sabay ganun. Sa lamisa.
Kahit rep namin, di kakasya yan.
I-ref man po namin yan ay hindi magkasya. Kaya yan po, oh, grabe, napakalaki. So hanggang dito na lamang po. Thank you so much for watching. And please like, share, and subscribe din po ang KOGR team na si Kalingap Marie Pineda. Thank you so much for watching. Bye! <laughs> Shout out!
Oy, shout out po kay Cristy Fermocillo. Paki-subscribe po kanyang channel.
Salamat po, Kuya Val. Please like, share, and subscribe din po kay Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog at Kalingap Rab.
Yan, salamat.
And please press the bell, the button para updated po kayo sa mga videos po namin. Thank you so much.
Thank you po mga kalingap.
Salamat po, Kuya Val.
Cristy Fermocillo po.
Thank you.
Thank you.
Thank you po. <laughs> Ang taba ko, wala akong ginawang kain.
Ayan, hello, good morning guys.
Good morning, good morning po sa inyo lahat.
Nandito po si Ate Cristy Fermocillo. Ayan po, oh, ang dami niyang ano sa atin, oh.
Yan, please like, share, and subscribe po kay Ate Edna Vlog. And please, please press bell the button para updated po kayo sa mga videos po namin ni Ate Edna Vlog at Cristy Fermocillo.
Ayan. Ayan, suportahan din po natin. Yan, Cristy Fermocillo.
Yan. <laughs> Thank you, Ate Edna.
Salamat.
Thank you so much.